Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Uh, sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, uh, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Mapagpalang umaga o tanghali, gabi sa inyong lahat. Uh, mayroon naman po akong i-share po sa inyo na magagamit po sa uh, Uh, mga mata na nalalabong mga mata. Uh, bago ko po umpisan po ay shoutout muna sa inyong lahat. Uh, sana ma- nasa mabuti po kayong kalagayan sa araw-araw. Uh, dito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magbabahagi naman po ng panibagong uh, orasyon o video na magagamit po sa mga malalabong mga mata. Uh, ibulong po sa isang uh, ibulong sa tubig at ilamos sa mata para lumi- luminaw ang mga mata. Uh, <clears throat> ang orasyon po nito ay dapat po ay kabisaduhin po at para makuha nyo po, magagamit po nyo sa uh, pangangailangan po sa mga mata na nalalabong mga mata. Sana po uh, huwag nyo pong abusuhin, uh, gamitin po lamang sa tama at huwag nyo pong uh, paglaruan po ang aking mga binabahagi mga orasyon. At kung di po kayo naniwala sa mga binabahagi ko po, pwede nyo na pong skip. Uh, pwede nyo na pong skip. Uh, kung mga, yung mga naniniwala po sa akin ay ituloy nyo lamang po at uh, mag-subscribe, mag-like and share para may magagamit po kayo kung halimbawa nalalabo yung mga mata mo, mga ta, mata nyo po. Napakabisa po itong ibabahagi ko po. Uh, nagbabahagi po ako dito para makatulong, kundi matulungan nyo rin po ako at hindi po gumagawa-gawa, gumagawa-gawa lamang po ng mga kabulastugan po. Uh, dapat po ay isulat nyo po sa libreta nyo po para ay magagamit po kayo sa uh, pang-araw-araw po ninyo, kung ano po yung nararamdaman po ninyo at gusto po nyo matuto sa panggamot po ay tumutok po lamang po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan po. Maraming salamat po. Sana po ay huwag po kayo makalimot pong magdasal sa araw-araw, humingi ng tawad sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat at humingi ng salamat po at gabay sa Kanya.
para gabayan po tayo sa ating gagawin uh, uh, pang-araw-araw po. Sana po ay uh, pagpatuloy niyo po lamang po ang uh, pagkuha niyo po, uh, pagpupursige sa kung talagang gusto niyo po yung manggamot, uh, magpursige po kayo. Uh, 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 hindi po ito basta-basta po pag nanggamot ka po ay hindi po basta-basta po uh, uh, uusalin po yung orasyon, kundi uh, mag-aral po ng mabuti para makabisado po yung mga orasyon para magagamit po ninyo. At humingi tayo sa Diyos ang makapangyarihan sa gabay para gabayan po tayo sa araw-araw. Ang isi-share ko po ngayon po sa inyo ay yung orasyon sa nanlalabong mga mata. Bulong sa tubig at ilamos sa mata para luminaw ang iyong mga mata. Ang orasyon po ay narito po ang orasyon po. Poderoso Jesus Jah Akdum Atudum Salvami Kuruling Arkabling Aksabling. Salin po ng tatlong bisis po at ipo sa o ibulong sa tubig na pampa, panghilamos sa mata para luminaw po yung ating mga mata. Napakabisa po ito na aking babahagi na pampalinaw ng mata. Gawin po ito sa araw-araw hanggang sa luminaw po ang iyong mga mata. Narito po ang orasyon po.
Maraming salamat po sa inyo lahat. At shoutout po sa inyo lahat.